Hello po! Good morning, good morning. Medyo madilim po ang kulimlim ng ano, ng panahon. Madilim. Ewan ko po kung bakit madilim. Ayan. Palagay ko uulan po. Ayan. Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Samahan niyo po ako. Magkwentuhan tayo. <laughs> Ayan, nandito po si Tita Emy sa work. Ayan. Ayan. Nandito lang po si Tita. Pasensya na po kayo. Iniwan ko kayo saglit. Hindi po yung may edit kasi hindi po ako marunong mag-edit. <laughs> Hindi po marunong mag-edit si Tita. Ayan, samahan niyo po ako. Kwentuhan po tayo. Kumusta na? Kumusta na ang aking mga kaibigan? Kumusta na po ang aking mga kapinoy-pinay, ang mga, aking mga amigo-amiga? Kumusta na po sa inyong lahat? Ayan. Dito po si Tita. Trabaho-trabaho po muna tayo bago tayo, ano, <laughs> ayan, para makipagkwentuhan po sa inyo, si Tita Emy. Hindi, wala po akong ilapag na ano ngayon, na ginanchillo. Wala po akong nailapag. Kasi po, na-busy si Tita. Yan. Baka po sa isang araw, matatapos ko na po yung aking ano, ginagawang blouse. Ayan. Pag natapos ko po yun, ayan, ilalapag po natin yun. Yung ating ginawang blouse. Ayan. Kumusta na po kayo, aking mga kaibigan? Kumusta na? Kumusta na ang mga Kapinoy-Pinay? Kumusta na po ang maghapon natin dyan sa inyong lahat? Ayan. Ito po si Tita. <laughs> Nalaglag, nalalaglag po yung aking ano dito sa may planggana. Maliit po kasi yung planggana ni Tita. Kaya ito po tayo. Ayan, nakikipaghabulan sa ating ano, trabaho. Nakikipaghabulan lagi po si Tita sa kanyang trabaho. Ayan. Kahit matanda na si Tita, trabaho pa rin po tayo. Kahit-kahit pa rin po tayo dahil tayo'y merong mga obligasyon sa Pilipinas. Kailangan natin matapos-tapos po yung ating obligasyon. Ay, nalaglag. <laughs> Mayos ka, Tita. <laughs> Mayos ka, Tita. Ayusin mo yung, yung trabaho, Tita. Ayusin mo, ayusin mo. Ayan. Ito po tayo, sampay-sampay lang. Sampay-sampay muna tayo. Ayan. Ayusin natin ang ating pagsampay-sampay. Ayan. Ang hirap po rin ng O F W, no? Ayan. Babakasyon po kami sa Pilipinas. May awa ang Diyos. Pero hindi pa po namin sure kung kailan. Pero balak po namin magbakasyon sa Pilipinas para makapagpahinga po kahit mga dalawang linggo, ilang linggo po. Pero yun nga po, ang pamasahe, ang mahal. Ang, ang mahal-mahal po ng pamasahe sa Pilipinas. Kaya ito, nag-iisip na magbakasyon pero hindi pa sure kung kailan tayo makakabili ng ticket. Ayan.
Ayan. Ito, kahit uh, medyo hirap na, kahit medyo pagod na, kailangan pa rin kumayod, maghanap-hanap ng pera si Tita Emy. Ayan. Kaya ito, kayod-kayod pa rin po tayo. Kahit matanda na, kailangan, kailangan natin yan. Ayan. Oh, ganda po ng sampayan nila. Dito lang po sa loob ng bahay, ang sampayan po nila. Nahulog na naman po yung medyas sa planggana. Pulot tayo ng pulot ng medyas. Lagi pong nalalaglag. Kasi po punong-puno, ang dami ko pong nilabhan. Yan, sampay-sampay lang po natin ganyan. Dali lang po yun. Yan. Pero hindi lang po ito ang pinuntahan ni Tita Emy. Nanggaling na po tayo sa ibang lugar. Ayan. Nanggaling na po tayo sa ibang lugar. Tapos, eto na naman po tayo. Ayan. Ay. Ay, hirap din po itong ating trabaho. Ayan, nakikipaghabulan po tayo lagi. Pero sige lang po, ang importante, meron po tayong hanap buhay kaysa po wala tayong hanap buhay. Ayan, kahit po, kasi dyan sa Pilipinas, pagkatulad kong may edad na, hindi na po tinatanggap kasi nga overage na raw po, ganyan. Eh, buti po dito kahit paano, meron po tayong trabaho. Kumikita pa po tayo kahit kaunti lang. Ayun, yun po ang importante ko, kahit konti lang po ang ating kinikita, meron po tayong hanap buhay. Kasi mahirap din po na wala kang hanap buhay. Lalo kang magkakasakit pag nasa Pilipinas ka. Ah, wala kang ginagawa. Yun, kaya ito kahit na paano, kahit nandito tayo, meron po tayong trabaho. Yan po ang pasalamat po natin na kahit may edad na po tayo, meron pa rin po tayong trabaho. Ayan. <laughs> Nakikita niyo po yung sinasampay ni Tita Emy, no? Ayan. Bakit nga ba? <laughs> Bakit nga ba? Ayan. Wala po kasing ibang sampayan. <laughs> Ito po yung sampayan nila. Ayan. Sampay lang po tayo ng ating mga damit. Ayan. Sampay-sampay lang. Ating trabaho. Ayan.
Ang dami pa po akong gagawin dun sa loob. Hindi ko pa natatapos po yung loob. Eh, naboboring po ako. Wala po akong kausap. <laughs> Sabi ko, isama ko nga po kayo. Ayan. Sabi ko, isama ko po kayo para <laughs> meron po akong kasamang magtrabaho. Sabi ko ganyan. Ano ga ere? Ah, bag. Ayan. Sampay-sampay lang. Ayan. Dami natin gagawin. Tapos, pagtapos ko po nito, magtatakbo pa po ako sa... Dum- dumidilim po, ano? Dum- dumidilim kasi po yung panahon. Parang makulimlim. Para po siya makulimlim. Eh, nakikita ko po eh, nakikita ko po eh, parang ang dilim. Diyan po sa inyo. Ayan. Ayan. Kaya sabi ko, bakit kaya dumidilim? Dumidilim po talaga. Kaya, dali lang na lang po ito. Tapos, isasama ko po kayo sa loob. Pagka natapos po natin ito. Para maipakita ko po sa inyo yung loob. Ito po sampayan lang naman dito. Sampayan lang po. Ayan. Hindi po ito ang tulay na <laughs> to, hindi pa, wala po tayo sa loob. Nandito po tayo sa sampayan. Dito ko po kayo isinama sa sampayan. Ayan. Pero nandun, dito rin po ito sa loob ng bahay. Yung ating sampayan. Ayan. Para sabi ko ganyan, pag natapos ako, nalaglag ka na naman. Kasi sa dami, Tita Emy. Kaya nalalaglag yung iyong isasampay. Buti na lang po, malinis yung sahig. Yung hindi po katulad ng sahig dyan na pag nagsampay tayo, yung magkakaroon ng alikabok o buhangin yung ating isinasampay. Ito po'y malinis yung dito. Ara, tama-tama nilinis ko na po ito kanina. At pinagpa-partner-partner ko na rin po yung medyas para po, ayan. Para pag tinanggal ko po, naka, nakaayos na siya. Hindi na, hindi ko na hahanapin yung pares-pares pa na medyas. Ganun po ang pagsampay ko, sinas, inaayos ko na po. Ala, aray. Uy, nalaglag. Ano nalalaglag? Ano kayo? Pulot ka ng pulot, Tita Emy. Sige naman, laglag. Ayan. Bata pa po ako, eh, lumabas na ako ng ating lugar, ng ating bansa. Nagpunta na po ako dito. Ay, hindi po dito. Sa ibang lugar po muna. Nag-Saudi po muna si Tita Emy. Bago po na mag-Saudi si Tita Emy, nag-Taiwan si Tita Emy. Pagkagaling po ng Taiwan, nagdiretso na po dito. Ibig sabihin, nauna po si Kuya Ador dito ng isang taon sa akin. Bago po ako nakarating dito, nandito na po si Kuya Ador. Pero iniwan ko po siya nung mag-Saudi ako at saka mag-Taiwan ako. Iniwan ko po siya sa Pilipinas. Siya po ang nag-alaga ng mga bata. Ayan.
Nahirapan po ako sa Saudi. Muntik na po ako mamatay sa Saudi eh. Kasi po, yung amo ko sa Saudi ay malupit. Malupit po yung amo ko sa Saudi. Ah, yun, muntik po akong ano doon sa Saudi. Pero syempre, kailangan lang po natin manalangin. Pray-pray lang po para makauwi tayo ng safety sa ating mga mahal sa buhay. Yun. Kasi po sa Saudi, nagpalinis yung amo ko ng ano, ng ilalim ng hagdanan. Nung magpalinis po ang amo ko sa ilalim ng hagdanan, ang ilalim po ng hagdanan ay maraming kaserola. Maraming mga bakal, maraming kaserola, kung ano-ano pong mga naandoon sa ilalim. Nung nandun na po sa, sa ano, sa inaayos na po namin yung mga bakal-bakal at saka yung mga kaserola at saka yung mga takip ng kaserola, bigla pong bumaba yung aking amo at sinabi na, Emy, gusto ko yung ano, yung, yung kabilya po, yung kabilya, ayun po ang hinahanap, hinihingi niya. Eh, mahaba po yung kabilya. Eh, ginawa po ng kasama ko, naming dalawa, inadaganan po na na iba, iba pang mga kaserola, mga ganyan, kasi nilagay po namin sa gilid. Tapos, eh, yun po ang gusto niya. Sabi ko, yes, madam, sabi ko ganyan. Eh, nag-iingay po yung takip ng kaserola at saka yung kaserola. Nag-iingay po, syempre, maingay po yan pagka meron kang hinihila, di po ba? Sabi niya, slowly, slowly. Sabi niya gano'n sa akin. Sabi ko, yes, madam. Sabi ko ganyan. Oh, nininervyos na po ako. Sabi ko, yes, madam. Sabi ko ganyan. Eh, kahihila po namin, eh, nahirapan po talaga kaming dalawa nang kasama ko mahila yung ano, yung kabilyang hinihingi niya. Kasi nadaganan na po eh. Tapos sabi po niya sa, sa akin, sabi niya po ulit, how many times I told you na slowly, slowly? Sabi niya gano'n. Yes, madam, I'm trying, I'm trying. Sabi ko ganyan. Diyos ko, sabi ko ganyan, tumahimik ka naman, mga kaserola ka. <laughs> Sabi ko po, mag, ano, huwag na po mag-ingay yung mga kaserola. Sabi ko, Diyos ko, huwag na po sana mag-ingay itong mga kaserola. Eh, kasi hindi ko po mahila-hila. Tapos, aksidente, nagkandalaglag pa yung takip. Yung mga takip nung, ano, nung hinihila kong kabilya. Bigla po akong sinigawan, sabi niya ganun. Yung kasi may hawak siyang, ano, yung may hawak na po siya isang kabilya pero maiksi lang. Sabi niya, in this one, sabi niya ganun sa akin. Oh my God, Diyos ko Lord. Sabi ko, madam, sorry po talagang hindi po mahila eh, nang matahimik. Gusto niyo po, aalisin ko po ulit yung mga takip at saka yung mga kaserola. Sabi ko ganyan. Lalagay ko muna sa isang tabi bago ko para makuha ko na yung, yung ano, yung kabilya. Sabi niya, no! Sabi niya gano'n sa akin. <laughs> Go out! Sabi niya gano'n. Go out! Sabi niya gano'n. Parang galing nagalit, nagalit po kasi siya. Sinamaingay yung kaserola eh, tsaka yung mga takip. Sabi ko, madam, I'm trying talaga. Hindi ko talaga ma... Siyempre, tutunog at tutunog po yung mga kaserola, tsaka yung takip.
Tutunog at tutunog po talaga. Sabi ko, "Madam, I'm trying, I'm trying." Sabi niya, galit na galit siya sa akin. "Go out!" Sabi niya, "Go out!" Sabi niya. Kasi nga nandun ako sa ilalim ng, ano, ng hagdanan. E di lumabas po ako. Martes po yata nangyari yung pagka-Biyernes po kasi yun ang pinaka-holiday nila doon. Parang pinakalinggo, yung Biyernes, araw ng Biyernes. Naku, pinatawag po ako ng amo kong lalaki. Wala, halos wala po akong kain-kain noon. Yung kasama ko lang na Pilipina ang nagdadala ng pagkain sa akin sa kwarto. Kasi nung pina-go out niya po ako, nagkulong po ako sa kwarto kasi natatakot po ako eh. Kasi may balita na nga po nananakit yung amo ko, nananakit ng katulong. Ayun nga po, hindi na nandun na ako sa ano, sa loob. Ko, da, nervous na nervous na po ako talaga. Sabi ko na pinatawag ako ng amo kong lalaki. Naku, Diyos ko, ito na po yata ang katapusan ko. Tapos nung makaharap ko nga po, sinabi ko na uwi na lang po ako ng Pilipinas, pero hindi naman po nila ako payagang umuwi. Sabi ko, ihatid na lang ako sa Philippine Embassy, ganyan. Eh, ano pa, bata pa po ako noon eh, twenty-five years old. Sabi ko ganyan eh, dalhin na lang po ako doon. Sabi ko ganyan. At yun na lang po ang Philippine Embassy ang magpapauwi sa akin. Sabi, hindi raw po nila alam yung telephone number ng Philippine Embassy. Sabi ko ganyan. Ako po alam ko po, pero wala po akong telepono. Sinabi ko lang na, ako po alam ko po. Sabi ko ganyan, ako na lang po ang tatawag. Sana kung payagan ninyo ako humawak ng telepono kasi noong araw wala pa tayong mga cellphone, di ba? Wala pa mga cellphone, yung mga landline lang meron. Wala pang, wala pa talaga yung mga ganitong meron tayong cellphone, cellphone. Eh, nung araw eh, puro landline, landline lang. Payagan niyo po ako humawak ng telepono. No, sabi gano'n sa akin, hindi raw pwede. Talagang ninervyos po ako ng nervyos. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko. Sabi ng amo kong lalaki, sabi niya, mag-stay ka rito, magtrabaho ka hanggang sa matapos mo yung kontrata mo. Sabi ko, sis, sabi ko, yes, yes, yes. Sabi ko, gagawin, gagawin ko po yun. Basta, wag lang po ako sasaktan. Yun ang talagang nervyos na nervyos po ako. Wag lang po akong saktan. Lahat po ng ano, gagawin ko, wag lang akong saktan. Sa, sa, sabi ko ganyan. Eh, yung inuutos ka ko naman ni Madam, uh, sinusubukan ko po naman na ma, sa abot na makakaya ko, na kukunin ko yung bakal, pero talagang natatakpan po ng mga kasirola at saka ng mga takip, kaya nag-iingay. Tapos tumayo yung, <laughs> yung amo kong babae. Sabi niya, "You're a liar!" Sabi niya ganun. Sabi ko, tas Diyos ko. Tapos, eh, syempre may kasama naman ako nung ginagawa ko po yung, ano, yung bagay na yun. Sa, tinawag po yung kasama ko. Tinanong nung boss ko na kung totoo ba yung sinasabi ko. "Yes, boss," sabi niya, totoo yung sinasabi niya. Eh, talagang mag-iingay naman yung kasirola, sabi niya gano'n, yung mga ano, nasa ibabaw. Eh, nagbinulungan ko nga po siya na sabihin mo, ibababa natin tong kasirola tsaka yung takip, kukunin natin yung hinihingi niya para ibabalik na lang natin ulit, isasauli na lang natin ulit. Doon pagka natapos natin kunin yung hinihingi niya. Eh, ayaw naman pong pumayag. Ayun, tapos nagalit po sa aming dalawa. Pero sa awa naman ng Diyos na napagkasundo kami ng amo kong lalaki doon sa amo kong babae. Sabi niya gano'n, sige, ayos na yan.
Balik trabaho kayo. Hindi, nagtrabaho po kami ulit. Ayun, pero yung nervous niyo po talagang hindi mo po alam kung maiihi ka, kung anong gagawin mo, kung anong nararamdaman mo, kung ano talaga mga nanginginig ka. Kasi siyempre, iba po yung ano natin doon, ibang lugar na po yun. Tsaka first time ko pong umag-abroad yun noon. Kaya, Diyos ko, nervous na nervous po talaga si Tita Emy noong mga panahon na yan. Nakashare na si Tita Emy ng mga pinagdaanan niya <laughs> nang siya'y mag-abroad. Sa susunod po, mag-share ulit ako sa inyo ng aking buhay. Buhay abroad. Kung ano rin po nangyari sa akin sa Taiwan, share ko rin sa inyo. One time po, abangan nyo lang po yan. Kaya, bueno po mga kaibigan ko, maraming maraming po salamat sa inyo. Sana'y patuloy at patuloy niyo po akong subaybayan sa aking mga journey. Ayan, salamat po. Maraming po salamat. Bye-bye po sa inyo lahat. Bye-bye. I love you and I love you all. Bye-bye po. <laughs>